Alright, uh, so yun, what's up guys? Uh, tulad ng sinabi ko sa inyo nung nakaraan na mag-a-update ako pag nag-tiles na ako. So, ito na, pakita ko sa inyo guys. So ayan, ito na yung natapos natin. Ayan na po oh. Ayan. So, ang gagawin ko naman ngayon for today's ganap is magsisiro tayo dyan. Ayan. Sa mga gilid kasi kailangan ng putulan. Ayan. So ito pala, nakalimutan ko tanggalin. Itong mga spacer natin. Kailangan kasi nito, dapat tanggalin to. Huwag nang pagpabukas kasi titigas. Ayan, kita mo yan. Pag tumigas, mahirap nang tanggalin. Kaya pagkatingin mo na hindi na gumagalaw yung tiles, pwede mo nang tanggalin. Kagaya niyan. So reusable to. Pwede pang magamit ng isa pang beses o ilang beses pa. Pero pagka ganito na inabutan ng huli kasi itong kinabit kahapon. Ito, pahabol ba? Kasi umulan. Tapos, hindi ko siya nasamang itanggalin. Kaya magiging ano na to guys. Diba, sayang. So yun lang. Huwag niyong ipagpabukas. Pagkatingin nyo na medyo stable na siya, hindi siya gumagalaw, pwede nyo siyang tanggalin yung spacer para makatipid kayo ng tile spacer.
So yun guys, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko kinabit. Kasi lakas lang loob lang naman yung kailangan. D I Y ko lang kasi yan guys. Di naman tayo karpintero. Kaya di ko na pinakita sa inyo. Baka mamaya masaway pa tayo, di ba? So yun lang guys. Update ko kayo pagkatapos kong magsiruho doon. Bye bye.